Ayan, kakagising ko lang. Andito pa rin ako sa baryo. Ayan, maganda dito sa baryo guys kasi tingnan nyo, maraming makakain. Ayan, tingnan nyo. Kanina, kumuha kami ng mangga. Ayan, dami naming Indian mango. Ayan, doon yan guys, oh. Ayan. Doon yan sa katabing puno ng bahay guys. Ayan. Tapos, kahapon meron kaming saging. Ito. Ayan. Kinuha rin namin sa tabi. Meron pa nga doon guys. Ayun, oh. May mga tumba pa ngang ano. May mga tumba pa ngang saging doon. Malapit na rin mahinog yun. Tapos ngayon, kumakain ako ng, ayan, buko. Ayan, kumakain ako ng buko. Yung mga pagkain namin, oh. Ito, nilagang baboy. Ito, mga ulam. Ito, yung hipon. Ayan, yung pananghalian namin kanina, guys. Kaya ayan, guys, parang maganda rin ditong tumira. Kaso syempre, grabe, malungkot. Syempre, pag mag-isa ka lang, malungkot. Pag may kasama ka naman, hindi naman malungkot. Pero okay lang. Ayan. Hapon na ngayon, sobrang init, guys. Pero dito lang naman ako sa loob. Ayan, oh. Sa tapat ng siling panlagi. Kaya, ayan, mamaya-maya magwawalis na naman ako dito kasi ang daming kalat na naman. Ayan. Tahimik dito dahil ako lang mag-isa. Yehey, bye-bye.